Mga madi, hello! Nabasa mi sa ulan, mga madi, oh. Uy! Hello! Nanghunong mi, mga madi, kay kusog kaayong ulan. Padulong mi og La Cassandra unta. Nanghunong mi kay kusog kay ulan, oh. Na kusog kay ulan, mga madi. Tanawa, oh. Na oh. Ulan kaayo, mga madi ay. Patumig La Cassandra, mga madi. Yan, naapsan mi sa dalan og ulan. Di nanghunong na lang pud mi. Kapod sila dito, mga madi, oh. Oh. Yeah. Kusog kay, mga madi oy. Hunong kami kay delikado. Kay bata kaya. Danlog ang dalan ba? Sao na lang. Dito eh. Na, mga madi. Dalawa, mga madi. Amping jud ta, mga madi, basta ulan-ulan kay di ta pasubo aning dalan kay sus, delikado. Danlog kaayo. Kita nag-amping niya ang uban kay paturato nagpadagan. Mot na lang, mangambot na lang taning mga kiyananan ni. Eh. Mo ni makapait, madi ba magmotor. Wa man tay four wheels, motor lang ta. Mo ni makapait kay maulanan, mainitan, ay ambot na lang yun. Pero kay traffic, lusot-lusot ra pud ka. <laughs> Mura po nakanindot. Ah. Kusog kay padagan, mga madi oy. Na. <clears throat> Kusog kay silang padagan ba, salig kay four wheels, di ba basa? No? Na tanawa oh. Nagugdanay, mga madi. Amping-amping jud ta, mga madi, basta ulan-ulan, di ta pasugo. Kung wa man ta nagdali, ala, hunong kay lisod na, mahirapan tayo sa kalisod. Oh, daghan man may mga madi oh.
Waling kapayag sige laag-laag. May maulanan, mainitan, ay ambot. Taran! Og mao lang to, mga madi. Bye!